Hello, mga kabasura! Nakadali na naman ng mga laruan si Tropa. Tara, samahan niyo kami magpulot sa mga basurang tinapon nila. Pagkapunta ko nga sa harapan kanina, nakita ko agad yung mga laruan na tinabi ni Tropa. Ayan oh, ang gaganda pa niyan at mukha pang bago yan, mga kabasura. Meron nga din pala siyang napulot na mga Nerf gun. Grabe kahaba, ang mamahal niyan sa SM, mga kabasura. Itinabi na muna sa gilid ni Tropa yan, tapos mamaya-maya kukunin din niya yan. Maulan nga pala ngayong araw na to, kaya yung mga nagtatapon ko, konti lang, mga kabasura. Tapos ayan oh, meron din pala silang tinapon na espada. Kakaibang espada to, mga kabasura, kasi humahaba siya. Naku, tuwang-tuwa siguro yung mga bata kapag natanggap nila ito, mga kabasura. Dito nga, sinubukan ko na yung mga baril na napulot niya. Grabe kalaki, ang mahal siguro ito, mga kabasura. Naku, tay, baligtad naman pala yung pagkakalagay mo sa bala. Kaya pala kahit anong kasa mo, hindi lumalabas yung bala. Pero napakaganda pa talaga niyan, tapos gumagana pa. Sa totoo lang, talagang pangarap ng mga anak ko yan na mabili sa SM. Yung last time na tumingin kaming ganyan, nasa 5,000 yung mga ganyang kalalaki, mga kabasura. Heto, shotgun din pala ito, tapos ang haba niya, mga kabasura. Lahat nga pala ng mga tinatapon nila dito ay gumagana pa. May tubig-tubig nga lang kasi ang lakas ng ulan kanina, mga kabasura. Ang dami nga din pala nilang tinapon kaninang mangkok, mga kabasura, oh.
Ganda ng mangkok, oh. Bago pa talaga, oh, pero pinagtatapon, oh, mga kabasura. Sayang talaga, oh. Ayun, oh, gaganda, oh. Oh, linis. Di man na nila, oh. Parang di pa nagamit to, ah. Ay, hindi nga. Ayan, oh. Sayang naman. Oh.
Grabe, nakakapanghinayang talaga yung mga gamit na tinatapon nila dito sa Korea.
Dami, oh. Sayang. Grabe. Yung iba, talagang binabasag namin yan. Ginagawang parang lupa.
Napakasayang, no, mga kabasura. May naitabi nga din pala ako mga plantsa kanina. Kumuha lang ako ng tatlo dyan para isasama ko sa mga balikbayan box na pamimigay ko sa inyo.
Mga kabasura, oh. Subukan ko nga to. Ayan, oh, meron silang ganda pa ng ano niya, oh. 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 Ayan, oh, meron pa siyang pang-spray yata to, eh. Tsaka, ayan, oh. Ayan pa, oh. Maayos pa to. Naputikan lang, umulan kasi. Yan, subukan natin, mga kabasura, ha. Ano lang to, putik lang yan. Subukan natin kung maandar. Para maidagdag natin sa mga pamimigay natin to. Pupunuin na muna, pupunuin na natin yung ano, balikbayan box. Oh, di ba? Oh, umaandar, oh. Subukan natin yung ilakas. Yun, ang ganda ng tunog, oh. Parang pang-social ba? Ayan, oh. Ganda, oh. Meron din spray to, eh. Ayan, oh. Meron siyang ano dito, oh. Kasi ito yung lagayan ng tubig. Dito lumalabas yung ano niya. Tubig, dyan, oh. Meron din dito. Ayan, oh. Ang ganda pa ng ano niya, oh. Saan ba galing to?
Sinubukan ko nga plantsahin yung sapatos para malaman ko kung umiinit ba talaga. Ayoko naman kasi hawakan mismo, baka mapaso naman ako, mga kabasura.
Oh, init nga. Ayos, maganda.
Heto naman nga pala yung pinakain sa amin kanina, mga kabasura. Nakatatlong kanin nga ako dyan kasi pinakapaborito kong pagkain dyan sa mga hinahain nila dito. Ay tatay, di ka naman gutom, no? Kailangan kasi madami yung kinakain mo dito para meron kang lakas tuwing nagtatrabaho ka. Yung kulay pula na yan, parang mga pusit yata yan. Tapos yan, masarap din yan, parang kutsinta. Pagkatapos nga namin kumain, ayan, may nagtapon ng dalawang sakong sapatos. Ewan ko ba bakit lagi kong kinakagat yung mga toothpick pagkatapos kong kumakain. Yung mga tinapon nga pala nilang sapatos na yan, okay pa naman yan, mga kabasura. Ang kaso, wala akong natipuhan kasi yung gusto ko talaga yung mukhang bagong-bago pa talaga. Wow, ang choosy ha. Pero okay na okay pa yan, lalabhan mo lang, lilitaw na talaga yung ganda niyan, mga kabasura. Pagkatapos ko nga palang inalukay yan, sina tropa ang tumingin sa mga sapatos na yan. Nakakuha pa nga sila ng tatlong pares dyan. Magagaling kasi silang tumingin sa mga sapatos kasi ganun daw yung trabaho nila dati. Ayan o, meron nga din pala silang mga tinatapon na tsinelas dyan. Halos original din yung mga tinatapon nilang yan, mga kabasura. Meron nga din pala mga pambabae. Kaso ni isa, wala talaga ako nagustuhan, mga kabasura. Heto na nga pala yung mga laruan na tinabi ni tropa kanina. Ayan, meron din mga sasakyang pambata silang tinapon. Pagkatapos itong isa, tinapon din nila kaso kalahati lang. Ewan ko ba, baka ganyan talaga yan, mga kabasura. Bale, yung nagtabi nga pala sa mga laro na to ay sina tropa. Pamimigay daw niya sa mga pamangkin niya dyan sa Pilipinas. Madalas nga din palang nagpapadala ng balikbayan box yung mga kasama ko dito. Halos every month yata nagpapadala din sila ng mga balikbayan box dyan sa Pilipinas. Heto nga yung mga laro na tinabi niya, oh. Alam ko napakamahal nito sa Pilipinas. Yung mga simpleng robot nga lang sa tiangge ang mamahal na. Paano pa kaya yung mga tinapon nilang mga laro na to kasi mga robot na tapos nagta-transform pa. Ayan pa nga yung mga tinapon nila, oh. Grabe, napakasayang talaga, mga kabasura. Pero nakapagtabi nga din pala ako ng mga ganyan. Yung mga unang napulot ko, magaganda din yon, mga kabasura. Lalagyan ko din ng mga ganyan yung mga balikbayan box na ipaparaffle ko sa inyo. Bali, yung mga nagsishare nga po pala ng mga video ko, yun na po yung mga pinaka-ticket sa mga balikbayan box na ipaparaffle ko. Ayan oh, ang ganda nga niya, no? Kulay green sa baba, favorite color ko pa naman yan. Ang dami na naman naitabi ni tropa. Kakapadala niya lang last week, tapos umorder na naman ng balikbayan box na pupunuin niya. Nakapulot nga din pala ng pamingwit kanina si tropa. Ayan oh, meron nga palang bag yung napulot niyang pamingwit. Pagkatapos meron na din siyang palutang na kasama. Yung mga ganitong pamingwit yata, ginagamit yata ito sa mga tubig tabang. Yung hindi masyadong maalog yung tubig, katulad ng dagat. Baka next week nga pala, ipapakita ko sa inyo, mamimingwit ako dito, mga kabasura. Pagkatapos dito, meron din tinabing mga headset yung kasama ko.
Ay, grabe mga kabasura, oh. Grabe, ang dami nilang tinapon na headset, oh. Oh. Ay. Yan, oh, grabe, grabe, oh. Pure Sounds. Dami nila, oh. Kuha nga ako dito. Kung sino kaya nagtabi dito. Kuha tayo ng mga ilan, mga apat. Pamimigay natin. Oh, may dadagdag na naman ako sa mga balikbayan box, oh. Kuha lang tayo ng lima. Kung kanino man to. <laughs> Haha, kumuha na ako. Yan, oh. Lima, oh. Ay, yan sila, oh.
Grabe, no, mga bago pa pero pinagtatapon lang nila.
Brother, ikaw, no go?
Igo, ano go? Ha?
Diyan nga, tinanong ko siya kung sino nagtabi sa mga headset na to.
No problem?
Ang galing humingi ni tatay, kumukuha na bago humingi.
Okay. Thank you. Ayun, sa kanya pala, oh, binigay sa akin, oh. Ay, hindi pala binigay. Kumuha pala tayo, mga kabasura.
Bale, ganito nga pala yung mga headset na tinapon nila. Yung mga nagtabi nga pala niyan, hindi man niya kinuha yung mga sumobra. Mahilig lang talaga siyang magtabi tapos hindi naman niya inuwi, mga kabasura. O, hanggang dito na lang muna, ha. Hanggang sa muli natin pagkikita. Paalam!